Panahon na naman ng blackberry dito sa London. Ang mga blackberry ay puno ng mga bitamina, mineral, fiber at antioxidant. Ayan, ang dami ng kulay itim. Ito ay hinog na blackberry. Sayang lang pag hindi kinuha dahil malalaglag lang ito. Kuha na tayo. Medyo mag-ingat kasi matinik ang mga tangkay at baka matusok ang mga daliri. May dala tayong sisidlan dahil magtitimpla ako ng blackberry shake. Tiyaga lang sa pagkuha dahil mamaya masarap na shake ang gantimpala. Kapag may tiyaga, may gantimpala. Hugasan natin ang mga blackberry at naka-ready na ang blender para gawin natin ang blackberry shake. Ilagay natin ang blackberry sa blender, lagyan natin ng gatas, tubig, dagdag pa ng gatas para mas sumarap. Hindi ko nilagyan ng asukal para malasahan ang sariwang blackberry. Excited na ako kasi eto na ang gantimpala ng isalin na natin sa baso. Ang ganda ng kulay. Inumin na natin ang blackberry shake. Gulp, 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 gulp. Sarap! Kalasa niya ay santol juice. Kahit walang asukal, ayos na sa akin. Dahil ang blackberry ay antioxidant, posibleng maiwasan ang mga sakit kabilang ang kanser. Isang araw naman ang lumipas. Salamat, Lodi, sa lakas at mga blessings sa araw na ito. Kung nagustuhan ang video, paki-like and share and paki-follow ang Egay the Guy Facebook page.